Yes.
Meters naman.
Yes. Nakarating na kami ng Station 12. 18 na lang. Konti na lang. <laughs> Ilang araw.
Ping.
Grabe. Sobrang lamig dito.
Uy!
Sarap.
Umayos naman kayo picturean. Upo.
Yan. 30 na kami. 70 na lang.
Pwede na yan. Isang isala.
Swerte kami. <laughs> May natumbang puno.
May video mo to.
Yan o.
Wala ito nung ano eh, madalas ah.
So, bago lang daw to sabi kuya. Ayun o.
Ano ka na?
Umakyat kami ngayon.
Wala pa ito nung nakarang linggo eh.
Oh. So, nakakatumba lang niya. Oh. So, doon siya galing sa taas. Diba?
Ay, buti na lang may mga escort ako.
Yan.
Mabasa.
Yan na, maambo na. Yeah! Yay!
Ayun eh.
Yan yung puno. So, malamig na dito.
Ano?
Umaambon pa. Umaalon na. Umaambon na. Yan mga guys, tinatanong ako ng kasama ko kung ano daw to. Kung ano daw yan. Siyempre, ako yung tinanong, hindi ko rin alam. 'Di ba? Dapat sa tour guide siya nagtanong, hindi sa akin.
Nakaka...
Yan eh. Sa mga guys.
Finally.
14. 14 moto. Yo, so isa pa para makakalahati pa lang kami. Pero alas 10 na. 'Di ba? Nag-start kami ng mga 8:20. So, isa pa para makakalahati kasi 30 station daw to. So, tara na, pagod na ako. Siya yung ganyang halaman dito. Ano din? Sana makita natin ganyang klase.
Wala mo yan.
Yun. So, mga koys, nakaisa na kami. Ito daw yung tinatawag na bayoko. Bali, masarap daw to pag naluto. Ayun o, ayun o, may laman na siya. So, yan, tsura na. So, maghanap na tayo ng iba pa. Para at least may souvenir man lang tayo kay Maria Makiling, no? Tara. Yes! Naka 50 na kami, kalahati na!
Huwag mo takpan.
Ako, sobrang kapal na ng pag dito. Dito sa parte na to. Kakaroon na ng pagkapal ng pag.
Station 16.
Yan na, laban. Uy, laban pa.
Lalaban. Mapapagod pero hindi susuko. Grabe. 14 pa. 17 station. So, meron pa tayong 13. Grabe. Mga koys, pataas kami na pataas. Sobrang padilim ng padilim. Pakapal ng pakapal yung pag. Palakas din na palakas din yung ambon. Pero thankful din kami, malamig. Diba? Kapal oh. Mas lalong kumapal yung pag. So, go pa. Kahit pilitin namin, tag-ulan. Sobrang kapal ng hamog.
Pala tinipon natin tag-araw.
Tag-araw.
Grabe.
Eh, maaraw naman sa ano, sa Las Piñas.
Sige.
Ah.
Mas doble nito.
Mas doble.
Di kasi nasa taas tayo eh. Pababa natin yung tignan mo.
Yung suso namin, di man lang nadagdagan. Isa lang.
Ay, baka may mahanap pa tayo dyan.
Sige, doon na lang kuya sa may ano, mudspring.
Mudspring.
Isa lang.
Mudspring at mat
Mat truck daw. Tawagin niya. So, tara. Balik, balik, balik. Hindi na kaya. Sobrang kapal ng hamog. Boys, kung makarating man lang kami sa taas, tignan nyo, wala rin nakikita sa baba. Sobrang kapal ng hamog, 'di ba? So wala rin nung pupuntahan din talaga namin. Kaya parang yung bunganga na lang daw ng bulkan yung pupunta namin dito kay Maria Makiling.
Mamaya mo na i-single doon.
So, go. Kakaibang puno mga koys.
Uy, halika na.
Oh, stig, di ba?
Hi, vlogger!
Bigo! Bigo!
Napahanga.
Guys, ali di na kami mabot sa kabila, so dito na lang kami pupunta. Yan. Dito na kami pupunta sa mudspring. So, tara! So, mga koys, ito na kami. Ayun oh. Grabe usok. Ayun, ayun yung tinatawag nga daw na bunganga ng bulkan. Ayun oh. Nakulo-kulo pa. Ayun oh.
Grabe init. Kumbaga, ito yung tinatawag daw ng bunganga ng bulkan. Ito na yun. Hindi namin na ano, dito na lang kami.
Kumukulo na to.
Hmm? Pwede maligo dyan?
Parang amoy ano, oh.
Nakakulo oh.
Parang amoy ano nga eh. Tawag doon yung ano, bomba.
Ay.
Parang naluluto na yung tao.
Picture ka na dun.
Maluluto ka dyan talaga.
Gilid ka dun.
Grabe oh. Sobrang usok. Ayun oh. Ramdam mo rin yung init dito. Ayun oh. Ramdam mo rin yung init. Kumbaga dito sa Maria Makiling, kumbaga ito yung tinatawag na bulkan na hindi na active pero hindi na raw active. Hindi nga active to, alam ko. Pero ayun oh. Ito yung bunganga ng bulkan. Nakakulo-kulo. Nakakulo-kulo nga eh. Grabe. Diba grabe mga koys. Mudspring. Ito yung mudspring. Grabe.
Malapit na pala eh.
Ayan. Yan, inactive. Ayun o. Mudspring.
Yes, hindi na
Diba, that's why hindi siya active. So ito yung continue niya. Ayun o. Kung titignan mo dito, para lang siya ordinaryong kanal. Kasi nga, ayun o, may amoy, at saka may amoy siya. Ayun o. Pero ramdam mo rin dito yung init. Ayun o, yung ganda niyan. May amoy. May mabaho yung amoy niya. Ayun o. Tapos sabi nila dito, yung lupa daw na ito is nakakagaling. Yung lupa, nakakagaling ng sugat. Sabi nila. Sabi ni Kuya. Diba? Stig.
Mainit talaga.
Yan.
Hindi, nainit din siya.
Yung putik niya nakakagaling.
Lumalamig.
Try mo, may kumainit. Ayun o.
Diba, nagdadala na.
Nakakulo talaga oh. Grabe, kumukulo.
Nilalagay sa ano, sa lagayan.
Mubula-bula eh no. Kala mo nag-uinit ka lang ng tubig mainit eh.
Pero hindi kita ang usok niya sa labas.
Ramdam mo yung init eh no.
Grabe. May amoy talaga siya mga koys. Grabe.
Ay, tingnan natin.
Masakit sa baga yung amoy niya.
Ay, water ka.
Grabe, eh no.
Kailangan pa yan? Inumin mo na, kuya.
Nakulo-kulo po.
Okay lang?
Diba? Ayun no, nakulo-kulo. So sabi ni Kuya, kaya pala daw siya hindi na active kasi sa dito marami daw pasingawan.
Para kulong din ang
Maraming pasingawan yung kumbaga parang itong bulkan na to. Kaya hindi siya sumasabog. Ay sabi ni Kuya. Like mga hot spring, mga ganon.
Kuha na ng lagayan nila.
Pero may amoy, grabe. May amoy talaga yung usok niya.
Ang baho ng amoy na
Grabe.
Ay, ang ganda din nga
parang yung ano,
Oo, parang siyang
sama mo yung
pulbura.
pulbura nga. Amoy. <coughs> Pag nag-stay siya, parang sakit sa baga. Yeah. Ayos namin mga koys.
Amoy pulbura nga.
Yes. Pauwi na kami. May sumaklolo na naman sa amin. Swerte talaga. <laughs> Yeah!
Bye-bye! Yung aso umahabol sa akin.
<laughs> Bye-bye.
Ay, ay.
Bye-bye. Mahabol si second ano namin. Ayun o.
Pagod na kayo, ano?
Second guide namin yan.
Eto, sana.
Sobrang layo. Grabe.
Saan?
Buti na lang may sumasaklolo lagi sa amin.
Mamayaan.
Siguro ba kung hindi kami sasakay,
Mahabol talaga yung aso.
nasa 7 kilometro palalakarin namin.
Yung aso sa likod, humahabol.
Grabe, pagod.
Unahan. Ang tulid.
Grabe. So, uwi na kami.
Sumasabay.
Ito na kami second destination namin. Na maliligo na kami sa falls. Babush. Kita mo yung aso, grabe. Wow! Ano yun? Kita mo yung aso. Kaya mo yan! Hindi, habol pa rin. Mapapagod pero hindi ko.
Ayun, oh. Oo, bumelo, bumelo. Ayaw, ito lang. Ito mo, mga hindi na namin. Sana katulad niya kanina, ikot na. Okay. Pumapasok na. Wala naman ito. Tapos na siya. Grabe, dito. Ang layo lang niya, puta, grabe. Ano? Oh, yun. Una na. Grabe siya, oh. Ganyan, gusto lang niya, tumatakbo lang siya. Oh. Dandahan ka lang, baka masagasaan ka. Ay, kaya habol. Maiksi pa yung dila. Kaya pa yan. Walang kabigat to. Kaya para ka na yan. Di ba naman spring, oh. Hindi ka namin pagkain, pagkain ko doon. Pag ako, marunong tayo. Ay, ito, konti na lang. Matatapos na. Ay, nawala na siya. Ay, malapit na. Grabe, tapos na nga, hanggang ano to, exit, exit. Tapos na ulit, oo, oh, na. Salamat. Oh. Salamat. Salamat sa sunod save. Ito na kami. Thanks. Thank you. Ayun siya, nakaabot hanggang dito sa exit. <laughs> Walang pagod, oh. Pagod, siya. Pagod. Pagod, grabe. Sobrang pagod.
Yo, mudspring, napuntahan nila.
Yeah. Tapos na. Ito na ang resulta ng mga paa.
Hindi na.
May CR dyan.
Oh, resulta, resulta.
Oo, wawa naman. Dapat sinakay na lang natin yun.
Pagod.